Ganap ng batas ang pagpapatigil o paggamit ng mother tongue o local dialect bilang medium of instruction o wika sa pagtuturo sa kindergarten hanggang grade three. Yan ay matapos mag-lapse into law ang panukala nang hindi ito pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Inamyendahan ng Republic Act Number one two zero two seven ang Sections four and five ng Republic Act one oh five three three o Enhanced Basic Education Act of twenty thirteen kung saan nakasaad na wikang Filipino at English ang gagamitin sa pagtuturo sa mga estudyante habang regional language ang gagamitin bilang auxiliary media of instruction o pantulong sa pagtuturo. Papayagan naman ang paggamit ng mother tongue sa monolingual classes o yung mga grupo ng mag-aaral sa iisang grade level na magkakaparehong gumagamit nito. Pero iginiit ng Teachers Dignity Coalition o T D C na mahalaga pa rin ang pagtuturo sa mga bata gamit ang